Oo.
Oh, yun po, sang-ayon po ba kayo na ito daw ay parang halos like a referendum vote, no?
Sa
Plebisito na lima lamang effectively dun sa administration slate ang pumasok.
Oo.
Parang kailangan ripasuhin kasi the people have spoken, hindi masaya sa performance ng administrasyon. Professor.
Oo, tama naman at saka ano lang, eh, actually yung resulta ng eleksyon pinapakita rin yung ano 'no, nagre-resonate dun yung mababang approval rating ng Pangulo even before the elections.
Mm.
So parang nung after the elections, napatunayan talaga na solid yung disappointment ng tao sa current administration.
Hmm.
And I think yung kanyang paghimok na mag-resign ng mga cabinet secretaries ay talagang para magkaroon ng reset, no, fresh faces
Mm. Mm, okey. Oo.
who can represent the administration and represent parang a new set of hope for the public, di ba?
Mm. Mm. Yeah, oo. So Professor, oh.
Pero ang sa akin kasi, yung ano lang ba, is this a matter of providing fresh faces or more of the substance?
Yeah. The substance, oo. I was going to ask if you think that it should just be limited to the cabinet. I was going to say, although we know independent talaga yung three branches of government, legislative, judiciary, at saka executive, shouldn't he also expand it, let's say, to the legislative, no, sa Congress at saka Speaker, na alam naman natin kung sino yung napupusuan ng ating presidente, yun ang nagiging Senate President at saka yun ang nagiging House Speaker.
Oo. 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 Yeah. Oo.
So do you think he should extend it also to both houses of Congress or just limit it to cabinet?
Oo. Well, kasi siyempre, nung yung announcement na yon, ano lang, no, sa cabinet lang dahil theoretically, siya ang may namumuno sa gabinete niya, no?
Oo.
Hindi naman niya ipapakita na gumagalaw siya sa Senado at saka sa House of Representatives kung nais niyang palitan, di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi papakita.
Hmm.
Pero as of now, no, even after the elections, may mga usapin na pwedeng mapalitan, no, ang lideratura ng dalawang Houses of Congress.
Hmm. Oh, oh.
So yun na yun, no?
Oh, oo.
Ibig sabihin baka may makita tayong paggalaw.
Hmm, okey.
Meron ako narinig na reaksyon nako kasi ano yan eh, kasi tinawag na siya na lame duck president eh, na sabi, si Imee ba ang nagsabi na actually ano na ang nagpapatakbo, hindi na Marcos.
Mm. Harry Roque. Hmm.
Ano na, Romualdez Araneta na actually ang nagpapatakbo ng pamahalaan na ito. So, Sabi nung ano, yung narinig ko, hindi, kaya ngayon, parang show of strength yan na magsabit kayo ng courtesy resignation para just to counter itong lame duck president na natawag sa kanya.
Tama.
Professor.
Yes, oo. Tama, oo. Kasi ano eh, well, karaniwan na rin naman tinatawag after 3 years of term, no? Na lame duck. Kaya lang, ito talaga parang <laughs> ano eh, parang talagang ano, swak na swak kumbaga. Kasi nga, bumababa yung approval ratings niya na compared sa mga nakaraang presidente.
Yeah. Oh.
Tapos yung ano nga, yung perception na hindi siya yung on top of the situation
Oo.
sa pag-handle ng daily management ng bansa. Tapos yung nga, yung resulta ng nakaraang eleksyon.
Oo.
So pinapakita niya na ano, no, na meron siyang ginagawa para mawala yung ganitong public perception.
Okay. Oo. So Professor Jean, yun na nga, he has been labeled a lot of times as weak, no, perceived weak. But also in an interview last week with Tunying, he extended the olive branch. Sabi niya, I want reconciliation, I want friends, I don't want enemies, I have enough enemies. I want developmental issues tackled, no? Ayoko na ng politika. Tama ba itong mga ganitong pahayag niya bilang presidente na siya yung unang nagpapaabot ng reconciliation, gusto niya magkabati na, at inaamin niya, no, na talagang malaking pagkukulang at itong ang resulta ng eleksyon ay bunga nga, no, ng first 3 years niya sa pamumuno nitong gobyerno na ito.
Oo, alam mo, hindi ko rin alam bakit niya sinabi yun. Kasi sa akin, point of no return na eh.
Well, he shouldn't have said that.
No, so biro mo, hindi pinansin ni Sara yung sinabi niya. So nagmumukha siyang mahina.
Oo. Oo.
Kumbaga, no? Kasi pagka sinabi niya na o reconciliation, anong gagawin mo sa impeachment? Anong gagawin mo kay Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte eh? Di ba? Parang ano na eh, hindi na sila makakabalik. At saka hindi naman sila love team para mag-reconcile.
Oo.
Hindi naman personal yung issue, no? O maaaring naging personal na, pero presidente ka eh, di ba?
Oo, oo. So he shouldn't have done that, in your opinion?
Oo, tama.
Okay.
Exactly.
In fact, it gave the chance na magsalita yung kampo ni Sara Duterte, Bong Go said it, na alam, ginawang conditional, di ba? Sige, tatanggapin namin yung ano mo, alok ng olive branch, no, na ano, reconciliation, forgiveness and all of that, kung pauwiin mo ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oo. Oo. Tama, tama.
So, <laughs>
Eh, kaya niya bang gawin yun? Tsaka mako-confuse din yung mga allies niya.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.